Anong klaseng estudyante ba ang role nyo dito?
Yes. Ha, ako medyo seryosong estudyante, masyadong maraming pinaglalaban, pero talented.
Aha.
Meron namang ipaglalaban.
Ayaw naman pala.
Ay, yan ang gusto ko.
Wow! <laughs> Kayo ba, guys?
Ako naman, um, ako yung bully dun sa school.
Ah.
Mukha naman.
Pero ako yung bully ng mga bullies. Yeah.
Ah.
Um, ako naman para akong sweet boy dito or soft boy. So parang sa totoong buhay din, di ba? Eh.
Wow.
Uy, parang hindi. <laughs> Ako naman, ano, alam niyo yung mga estudyanteng maingay pag nasa likod, humihingi ng one-fourth. Ako yung pasaway na student dito.
In short, bully.
<laughs> Oo, in short.
Ay, bully.
Alam niyo mga ka-students, ito na ang inyong assignment, ang magbigay ng blessing sa ating studio. Tiktropa, let's play!
Hale!
Hale, ho!
Hale!
Ito na nga po, dalawang rounds po ang hale-hale natin. Sa round one po, ang uh, lalaban po si Zephanie para sa pink team at si Dylan naman po for green team. Ang first game po natin ay Kapamok!
Kapamox!
At peso na po ang lahat.
Pesto na. Dito kayo sa
Okay.
Game, game.
gitna at lalagyan kayo ng puring.
Yan!
Nako, favorite ko to. Magkakapaan talaga kayo ng mga mukha dito. Pero Zephanie, gaano kayo ka-close ni Dylan?
Ha?
Ay, ganun lang ang sagot. Okay, mukhang ready, ready na kayo. Tiktoclock! Happy time na!
Let's go!
Okay, labas! Eto, oh, sige, oo.
Wala pa!
Iparamdam mo. Ano kaya ito?
Asan?
Ilapit mo pa, Zephanie. Oh.
Ano to? Parang, parang yan yung goggles mo eh.
Ay, ilapit mo pa.
Wait, di ko maano.
Ay, hindi mo niraramdam.
To.
Ginagamit to sa school.
Ano to? Na- nararamdaman mo ba?
Sa school yan ginagamit, friend.
Sa school.
Oo.
Ano to?
Ay, ay. Oo, pang susulat mo yan, friend.
<laughs> Wait. Ah, pencil!
Pencil.
Oh.
Pencil.
Ballpen!
Ballpen, tama.
Ay, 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 ay.
One point, sino bang nauna? Ito na, next, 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 next.
Next, next.
Okay.
Ay, sa gitna mo ilagay para maramdaman nilang dalawa.
Sa gitna.
Ano?
Oo, ano yan?
<laughs> Sponge? Ano to?
Ano to? Chinelas?
Bakit?
Sponge. Sponge, tama.
Sponge? Oh!
Sponge!
Okay, next.
Ah! Tama ako!
Next. Eto na, ito na, ito na, ito na.
Ang galing mo naman.
Oh, wag mong pagtrip ako, <laughs> Kuya Jason.
Ano to?
Kumot!
Pang-alikabok?
Kumot!
Pang-alikabok? Ano tawag to?
Ano to?
Malapit na.
Carpet.
Ay, carpet.
Carp! Wait lang, wait lang, wait.
Rug.
Oh.
Wait.
Ano to?
May specific term lang, pampalin, pinanglilinis ito.
Um, ano nga, ano nga to? Pampalinis ng alikabok.
Pampalinis.
Ano tong, ano,
Ano yun?
Oo, specific term.
guys? Ano yun?
Um, ano nga, ano tawag dun?
<laughs> Ano, um, cleaner?
O kahit ako din naman, di ko alam ang tawag dyan. Kayo naman, inaano dyan.
Hindi ko, pwede ba mag-pass? Pass!
Pass!
Pass, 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 pass.
Okay, next. Eto, eto, mahulaan kaya nila to.
Uy, ano to?
Ano to?
Baka
Electric fan.
Ano, ma- mangkok?
magasgas naman yung mukha, di ba?
Electric fan.
Ay,
Ano to?
Bawal hawakan!
electric fan daw. Pinangluluto mo, ay, pang ano to, panglinis ng
Ah, kawa
Kaldero.
mga...
kawali!
Kawali, kaldero.
Kawali! Kawali.
Hindi, hindi. Kaya mo yan.
<laughs>
Oo.
Ay, yung pangpansit canton.
Ano to?
Pinangsasala. Oo, di ba?
Ah!
Pang, pang, trainer, pang pansit.
Strainer! Strainer! Strainer!
Strainer!
Ay, nako.
Tama! Oo, sino kayo na una?
<laughs>
Ito na, next. Oh, oh. Medyo magaspang-gaspang.
Ano to?
Ano to?
Oo.
Parang kala ko yung mukha mo yun.
Ginagamit yan sa ano. Nabato ko ng teacher ko niyan. Miss
Ah! Ah!
Ah, ah,
Ah!
Yen, sinasabi ko talaga
pambura,
Pabura!
sa'yo.
pambura,
Pabura!
Pambura eraser is the right answer.
pambura. Ay, una ako, una ako.
Okay, next. Oh, i- ano, ayusin mo yung paglalagay.
Ano to? Ano to?
Ano to?
Ayan.
Bakit ang tigas?
Ano to?
Five, four, three, two, one.
<laughs> Wait! Keyboard! Keyboard! Keyboard!
Time is up! Ay, parang nagkakaibang nakapan yung dalawa, ha?
Na iba, na iba.
<laughs> Charot lang. Pero ang winner natin for this round ay ang Pink Team!
Yeah!
Zephanie, ang galing mo, ha?
Magaling talaga ako makiramdam at manghula.
Nako.
Ay!
Ayan ang gusto ko sa'yo, friend!
<laughs>